Mayong hapon, mga katols. So naa na pod mi diri, no. Kauban ni Master Mark og iyan ang gigawas niya ang bulang kristal. Kay ang makina Cummins. So concern ng may-ari, dili yung ano, andar makina low power. Ayan. Kinunikta na ni Master Yan Mark yung ano, yung mahiwagang ano niya,
Tawag dyan, master, mahiwagang
bulang kristal. Hindi naman bulang kristal yan eh.
Bulang kristal.
Mahiwagang rectangle.
Sa kanilang mga malulong At inom ng alak.
So yan guys. Pinaslak na yung ugat.
Ang gagawin Napapahamak.
Yan guys, oh.
Isang gabi sa gabi.
Oh, shout out, shout out guys, mga katols.
Error niya, oh. May error niya, oh.
Yan yung error.
Natin dito yung error, oh.
Yan.
Oh.
SPN. Yan yung error niya guys, oh. Yan. SPN 3513. Yan yung fault code niya.
Dalawa, 97.
Dalawa. SPN 97. So dalawa yung fault code. Ayan, nagka low power. Cummins engine, mga katols. So ayan, nakita na dito sa mahiwagang pitaka.
Kami dala rin daw ano. Testing ko diri.
Oh, naglo-loading na guys, oh. Yan guys, kumidlap-kidlap na yung sign ng ano, money na. Money na guys. Yan yung ano, basta kulay red, money na yan. Yan yung sign ng kulay red, kulay money. So andito tayo sa Batangas guys. At kung may papasabay kayo, yung sasakyan nyo, Shacman, sasabay kung saan kami mapunta. PM lang kayo ni Master Mark. PM nyo lang. Remark Campos balik. Ano niyan? Nag-scan, nag-cut ng AdBlue. Yan yung mga tirada oh. Duduk eh.
Dili kay ni kuan ba? Yang silinyador pedal. So description niya, sensor supply 5 volt circuits, voltage below normal or shorted to low source. Ang epekto niya, severe derate in power output of engine, limp home power only. Mao na siya kuan, power siya. Derate siya ba? Na-derate siya. Kani water and fuel pero wa ni kuan, wa ni epekto sa low power ni. Kani ri kani. Kani. Tapos magtan-aw ta diri sa history ang mga kuan man. Daghan kay sa history nga fault. So, Kani oh, kani. Oh, ni.
Sensor supply.
Oo.
5 circuit voltage below normal.
Kuha ni ba na putol ng supply ani.
Off shorted to low source.
Sige, sige, update mo niya.
So amo gali ni ka low power mga guys. So kay ning naga-blue nga color diya gali niya sa bulang kristal mo to.
Ah, mo ba?
Mo to naga low power niya.
Laruhan na kita.
So yan mga katols, nakita na yung sira ni Master Mark, nasa ano, nasa harness. Nag ano siya, nag low circuit na ground siya. So yan yung dahilan kung bakit low power yung makina, nasa ano, sensor ng accelerator pedal. So nasa harness yung dahilan.
Isang wire na to, loob ang loob nito, tatlo to.
Ah, oo. Tatlo pala yan. Galing mo, sir, ah. Ilan taon ka na sa ganyan trabaho, sir?
6 na taon na din. Bago pa lang.
Pero alam na alam mo na mga sira eh. Ano. Samantalang yung aking pinag-extra dyan eh. Siguro may 8 taon na sa pag-electric dyan. Oo. Talagang pagka hindi pamilyar sa ganyang unit, mahirapan talaga, ano?
Oo. Pero basta alam mo na ano. Ito kasi.
So ayan guys, okay na guys. Pagkatapos ni wiring yung ground niya. So nawala na yung low power niya. So okay na guys. So ayan mga katos, hanggang dito na lang yung video natin kasi sobrang gabi na. Bye bye.